Hello mga kajijis! Good day everybody! How are you today?
Lakad, lakad.
For today's video mga kajijis, i-share ko sa inyo dahil nainip na tayo sa loob ng bahay. Punta muna tayo ng talipapa. Titingnan natin kung ano yung ating pwedeng mabili doon. Ayan, ito yung uh, talipapa dito sa place na ito. Ayan. At dito muna tayo sa unang-una nating video, ang balot at mani.
Start tayo sa balot. <laughs> Magkano sa mani?
O, diba? Ayan.
Sige, pagbalik namin.
So, later, pagbalik natin, bumili tayo. Dito naman tayo sa mga fish. Fish gutter. Ang gustong-gusto kong bilhin itong, ayoko dyan. Sorry sa dumaan.
Buhay.
<laughs> Yan yung tilapia na yan. Buhay kasi. Gusto ko pa yung buhay. Tapos, luluto ko. Parang doon na lang tayo kukuha ng sarap.
Oy!
Ayan, nakita ko yung hipag ko dyan.
Kamusta?
At, bibili tayo ng mano muna.
Yung mano daw ikaw.
Dumaan yung apo ko.
Kulang, tas diyan ka.
Excuse me po. <laughs>
Nag-video ako <laughs> para meron akong pang-upload.
Grabe siya. Ayan.
Saan banda?
Mga gulay. Tinignan natin kung anong mabili natin dyan sa mga gulay na yan.
Binigyan ako ni M ng ano. Sino?
Pastilan, kinahanglan, mukaon, og mga sari, mga ano, masustansyang pagkain.
Kailan? Ganun talaga. Mm-mm.
Ayan, may nakita tayong apple.
May trabaho na ako, yung sa sideline, sideline.
At merong mga chicken naman doon and pork.
Oo, sinasabi pala sa inyo? Ha?
Ayan. Oh, tumingin pa si Manong. Ayan yung ating apple in the house and lechon.
May lechon.
Lechon, lechon manok. Ayan. Eggs and oil. Dito tayo tumagal kasi bibili tayo ng bawang, sibuyas, luya, and lemon, and others. Ayan. So, pili-pili tayo. Mahal naman pala talaga ng bilihin ngayon. Hindi ko masabi, hindi ko natanong kung magkano yung mga kilo ng mga yan. Ayan. So, enjoy watching mga ka-Gigi. Samahan nyo naman ako. Tara, let's get it on!
Thank you. Ayan ang pusit oh.
Akala ko buhay. Gumagalaw eh. Ayan, may bumili ha. Thank you ah. Ha? Saan? Ah, talaga? Dati yon? twenty-six lang yan. Ha? Pwedeng utang? Thank you. Dalhin mo.
Oh, buy nga kaya tayo mga fishball. twenty.
Magkano po sa fishball?
Piso po yan.
Lagyan mo ng ano. Bayad na ako sa twenty ah.
Ano? Nagbayad ka?
Oo. Yung ano, yung
Malay mo, doblehin mo. Ano to?
Ay, hindi ka nakakain ito.
kikiam, kikiam.
Ako na lang. Kasi may kinakain ka. One, two, three, four.
Wait lang ha. Wala pa naman yung ilaw. Photo ko. Sa drawings. Dito ka tumusok tayo sa taas.
<laughs> Sumama.
Diyan na lang. Sige.
Paano nga? Maliit.
Isa pa tong ganyan.
Ay,
Ay, ito.
thank you.
Kikiam sa'yo yan, forty.
two hundred. Ay. Ay, hindi pa pala tayo bayad. Hawakan mo muna.
At ito yon, nakabili tayo ng ripe banana. So ayan, minukbang natin. Kamusta kayong mga kachichis? Enjoy watching lang. <laughs> Grabe siyang sarap po. Ayan, nagmukbang-mukbang muna tayo ng ating ripe uh, papaya. Ayun, nalimutan pa, no? Ah, ano siya eh, sa, kung sa amin pa yan, sa America, sa aming Bisaya, sa amin mga taga-Canadang Bisaya kasi kami, joke lang. <laughs> Sa aming Bisaya, ang tawag dyan sa papaya na yan is American papaya. Kumbaga, parang ga, ah, malaki kasi yan eh, mahaba. Iba kasi yung papaya na ano talaga, native. Yung galing talaga sa tanim namin dati ng tatay ko, ay ganon. Maliit lang siya pero napakatamis yung maliit na yun. Yun nga yung sinasabi na maliit man pero yayay, <laughs> di ba? Ayan siya, ayan. Ah, yung papaya na yun mahaba yan. Basta ang iniisip ko dyan, ano yan eh, galing yan sa ibang bansa na lahi na papaya. Iba talaga yung papaya natin, di ba? O sige na, yun na nga yun. Ang dami pang sinasabi. <laughs> Ayan. Habang minumukbang natin yan, nagtatalo yung tabang at saka tamis. Ayan. Alam niyo naman po ang lasa ng uh, papaya na mahaba. Yan. Hindi siya, ano talaga, uh, native papaya na yung talagang sa atin. At ito naman yung ating kamote. Kaya pala ganun yung itsura ng kamote. Hindi kasi ako marunong talaga mamili. Yung may sa edad kong ito. Ayan, ituloy natin at mayroon lang dumating. Ayan. Hindi talaga ako marunong mamili. Alam niyo bang iilang kamote lang yung nakain ko dyan? Pagka ganong klaseng kamote pala. Saka parang luma na. Ayan siya. Meron tayong nakit, nakuhang naka, nakuha at nakain na maayos naman. Pero mostly, ayan yung aking apo. Ano, hindi siya good. Kaya thankful pa din tayo. May nakain tayong maayos na kamote. So enjoy watching mga ka-G Gs. Thank you for watching. Ayan. Love you. Wait lang muna pala. Magpapasalamat pala ako sa walang sawa ninyong panonood ng aking uh, content. <laughs> Nagsawa na pala. <laughs> Kasi ilan na lang. <laughs> O, diba? Thank you for watching once again. Love you all. Bye!